Hi guys, sagutin ko lang yung tanong ng isa nating viewers, ano, kung ano-ano daw ba yung mga ginagamit kong pambutas o pinambubutas doon sa mga ginagawa kong speaker box, ano. So guys, unahin natin, ito yung tinatawag na hole saw, ano. Ito guys, ano, nabili ko sa Shopee. So isang set na siya, 11 pieces, ano. Marami itong guys na iba't ibang mga sizes, ano. Ito lang yung binili ko dahil ito lang yung sapat sa pangangailangan ko sa mga ginagawa ko. Actually guys, hindi lang naman ito para sa pambutas sa speaker box, ano. So maraming maraming paggagamitan ito, lalo na dun sa pagbutas dun sa doorknob sa pamintuan, ano. So ito naman guys, yung isa yung tinatawag na adjustable circle cutter, ano. Ito yung madalas na nakikita niyo yung pinambubutas ko dun sa plunger, ano. Gagamitan ko muna nito bago ko bubutasin, ano. So ito muna yung una kong ginagamit. Ito guys, adjustable din ito, no. Ito lang din yung binili ko. Ayon dun sa pangangailangan ko lang. Merong isa pang version nito guys, yung mas malaki pa rito. Ito guys, kayang bumutas ito ng diretsuhan, ano, ayon dun sa sukat na gusto mo. So guys, pakitandaan na lang yung mga pangalan nila, no. So mabibili nyo sila sa Shopee. Okay?
Love was when I loved you one true time. I hold you in my life will always go on. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on.
Okay guys, ano, ang ginagamit ko pambutas dito sa lagayan ng metal plunger, ito, no. Dati guys, ang ginagamit ko yung router trimmer, ano. Kaya lang nasira na yung aking router trimmer. So ito na ngayon yung alternatibo na ginagamit kong pambutas. Dito guys, kakain ka ng mga kakain ka ng mga 5 hanggang 6 na minuto na nagbubungkal, pero okay lang yung guys, ano. Kumpara dun sa router trimmer na sabog yung kanyang alikabok, delikado sa baga. Pagdating dito guys, ano, gagamitin na lamang nyo ng liha, no? Konting liha lang naman. And then ito, ayan, oh. Ayan siya guys, ano, kukunin nyo yung first degree ng plywood para ano siya, kahit pa paano meron siyang konting lalim, ano.